Suspect sa kasong panggagahasa, arestado sa Iloilo, habang isang dayuhan at isang Pinay sa Davao del Sur, kalaboso rin dahil sa illegal na pagbebenta ng ibon. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang dalawang lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa San Mateo, Rizal kahapon. Nasamsam sa kanila ang limampu't isang gramo ng iligal na droga na may katumbas na halagang mahigit three hundred forty-six thousand pesos. Bukod sa droga, kumpiskado rin mula sa dalawang high-value individual ang isang improvised gun o sumpak at tatlong bala. Nasa custodial facility na ng San Mateo Police ang mga suspect. Haharapin ng mga suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Natapos na ang tatlong buwang pagtatago ng lalaking ito matapos siyang arestuhin ng mga pulis dahil sa kasong panggagahasa. Nahuli ang dalawampu't tatlong gulang na lalaki sa Barangay Poscolon, San Rafael, Iloilo noong Sabado. Una sa listahan ng most wanted person sa lugar ang suspect matapos siya manghalay ng dalawang beses. Haharap ang suspect sa kasong two counts of rape, wala namang itinakdang piyansa para sa kanya. Timbog naman sa entrapment operation ng isang babae at isang lalaki matapos silang magbenta ng uwak sa Barangay Tugnay, Carmen, Davao del Sur. Napag-alamang American national ang lalaking suspect na si alias Inchik, habang kasama naman niya sa iligal na pagbebenta ng ibon si alias May. Aabot sa tatlong libong piso ang halaga ng ibinibentang uwak. Nasa pangangalaga na ng City Environment and Natural Resources Office ng Panabo ang nasabing ibon matapos itong ma-rescue. Haharapin ng dalawa ang kasong paglabag sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.